So, okay, tapos na tayo magtabas. Ganito magiging posisyon niyan. Ayan, ganyan po. Okay po, for today's video po, meron tayo ditong N MAX na version one. Bali, ang gagawin natin dito is ibabypass po natin yung kanyang A B S. Tapos, uh, magpapalit na rin po tayo ng speedometer sensor niya. Yan. Bali, ito eh, ano, <laughs> ayaw tumakbo na maayos. Konting birit lang, palyado na. So, dito yung sa part na to ng A B S. Ngayon, eto, dinatnan na natin siya na putol-putol. So, may, meron ng unang gumawa nito. Um, di natin alam kung ano nangyari. Ito, mga dati ng putol yan. Ayan. Tapos, nakabalot dito sa part na to ng tape. Tinalupan ko na lang. Kaya dito sa part na to, malinis. Dito sa part na to, ayan, madudumi siya, oh. Ayan. So, bali, babypass natin siya. At kung meron pa tayong extra ang oras, aayusin natin yung ibang wiring nitong motor na to na medyo magulo. Ayan, kasi hapon na rin. Pero priority muna natin, magamit na maayos ni boss yung motor niya. At pagkatapos, pag may extra time tayo, aayusin din natin yung ibang wiring na nakakalat. Ayan. Okay po, ang unang step na ginawa natin, tinanggal po natin yung lumang speedometer sensor. Ngayon, ang ipapalit po natin ay speedometer sensor po ng Honda Beat or Honda Click. Ito po ay medyo mas malaki kaya po tayo ay nagpapalaki ng butas para mas maikabit po natin ng maayos. At okay po, pagkatapos po natin magtabas, hayan po, ikakabit na po natin yung ating speedometer sensor. Ang kasunod naman po na gagawin natin, iituturo ko po sa inyo kung paano po ito i-wiring. Paalala ko lang po, ang wiring po na ito ay para lamang po sa N MAX version one, iba po yung wiring para sa N MAX version two. At paalala ko din po, huwag po tayong magbabase sa mga kulay ng wire dito po sa ating socket ng speedometer dahil hindi po lahat ng socket is nabibili natin na pare-parehas ng kulay. Meron pong iba-iba ang kulay, kaya magbase po tayo dun sa mga ituturo ko po sa inyong pagkaka-organize, pagkakasunod-sunod ng wiring, dun po tayo magbabase. Okay po, dito po sa may side ng socket po ng ating A B S, hanapin po natin yung kulay itim na wire at puting wire na may lining na blue. Okay, pagsasamahin po natin ito at dudugtungan po natin ng wire. Ito po ay ikakabit natin dun sa pinakang unang wire po ng ating speedometer sensor. Okay, lalagyan ng wire at idudugtong po dun sa wire ng ating speedometer sensor. At okay po, ang kasunod naman po na wire na ating ikakabit is yung kulay brown. Kulay brown na may lining na white. Meron siyang guhit na puti. Ito po ay ilalagay natin sa ibabang bahagi po ng ating speedometer sensor. Okay po, wag po tayong malilito. Ibabang bahagi ng ating speedometer sensor, malalaktawan po natin yung gitna. At ang panghuling wire po na ikakabit natin ay yung wire po na solid white. Solid white na wire, ito po ay ilalagay natin dun sa gitnang bahagi ng ating speedometer sensor. Dun po siya ilalagay sa gitna.
At okay po, ito po yung mga wiring na ginawa natin. Ayan po yung kanilang mga purpose po. At okay, binalutan na po natin ng electrical tape at magte-testing na po tayo. Okay, ite-testing na po natin. Sige nga, Nel, paikutin mo. Yan. Dito tayo. Ayun. Sige pa, isa pa. Ayun. Okay, ayos. Bale, lilinisin na lang natin yung wiring nito. Medyo magulo tapos sasarado ko na. So bali may iba pang ipagagawa dito sila bossing. Papapalit pa siya ng switch pero sabi ko baka bukas na yun. Okay, kasi alanganing oras na. So okay po, ayan. Nakapag-bypass na tayo ng A B S and speedometer po, pinalitan natin. Okay.